Ayan, subukan naman natin ito. Pero parang bakit hindi ko alam operatin ito? Ay, nako. Ignorante ang tao ngayon. <laughs> Ay, isa na ako dyan. Bakit parang may iniikot ba dito? May program, may mode. Start. Ayaw naman mag-start. <laughs> Ay, ano, iba, iba na nga lang. Ito na lang. Paano ba gamitin ito? Ay, ganun nga ito. Hindi ko kaya i-start. <laughs> Ay, naku po, Diyos me. Sisi Anje, help! Di ka sana mga-operate natin machine mo. Paano i-operate itong machine mo? Ay, nako. Oh, di ba? Oh, ay, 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 ay. Bakit ganito? Ano bang gawin? <laughs> Ano ba to? Paano ba mag-exercise ito? Kabayo na lang. <laughs> Kabayuhin ko na lang. <laughs> One, two, three, four, five, six. Uy, uy. Parang machine din ito ah. Ay, machine nga. Hindi. Parang may on, may off pa rin ito. Asan ang saksakan nito? Paano ba gamitin ito? Sisi Anje, halika dito. Paano ba gamitin itong mga exercise ano mo? Machine mo. Yeah, ignoramos. <laughs> I am an ignorante of this machine. Alangan naman na ganyan. Diyos ko. Pampaliit ng tiyan. <laughs> Oh, hindi naman namumove yung ano. Hindi naman namumove yung tummy natin. Eh, parang ano ba kasi ito? May kinukunik. Paano ba ito gamitin? May kinukunik. Saan ba sinasaksak ito? Ay, nako. Eh, I'm ignorant of this machine. Magtatatakbo tayo dito. Ano ba? May speed, may speed, may speed. Kung kuna naman ito eh. Speed. <laughs> Stop. Pero may saksakan siya eh. Nako po. Sisi Angie, paano ba gamitin itong ano mo? Saan ba isaksak ito? Start. Speed. Oh, yan na. Hindi naman gagalaw. Tong, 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 tong. <laughs> Ay, nako po. Ano ba yan?